Yan, last day uli ng aking trabaho for this week. Ayun, medyo nakasurvive naman, nakaya natin ang trabaho na akala natin ay hindi natin makakaya. Kaya nga ito yung sinasabi ko na dapat lumabas talaga sa comfort zone. Kasi hanggat hindi mo nalalampasan yung comfort zone na yun, talagang hindi mo malalaman kung ano yung mga bagay na yung curious ka pa na malaman kung ano yung ganong trabaho. Ano yun? And I'm glad naranasan ko, at least malalaman ko rin kung gusto ko ba talaga itong trabaho na ito. Kung nanaisin ko pa rin ba na magpatuloy sa ganitong trabaho. Yes. And masasabi ko is, hindi naman pala mahirap. Akala ko nung una ay mahirap. Madali lang pala talaga siya once na matukyan mo talaga ang isang bagay. Kaya totoo talaga yung ang lahat ng bagay ay napapag-aralan. Wala talagang mahirap na or wala talagang madaling trabaho. Sa una ay mahirap, pero kapag nandun ka na, napagtrabahuhan mo na, naranasan mo na, at nalampasan mo na yung mga hirap, dun nadadali yung trabaho. Mahirap nung una kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Mahirap nung una kasi akala ko hindi ko kaya yung gagawin ko. Pero, well, of course, kagaya nga ng sabi ko, na-shock ako nung unang araw ko. Pero kalaunan yung mga unang linggo, dalawang linggo, hindi naman pala. Nakaya ko din. And then, habang nandun ako dun sa trabahong yun, mas lalo akong naiintindihan yung ibang tao. And then, mas lalo kong napapahalagahan yung buhay. Yun. Grabe. Yung mga pasyente namin, mga kalimitan, mga matatanda na, merong 87, 90, yun. Mahihina na sila. Parang doon ko na ano na ganun pala talaga yung buhay na, alam mo yun, nandun ka sa stage na mapapaisip ka talaga yun sa buhay mo eh. Na parang yung buhay natin is pag tumanda na tayo, yung mga ganong edad, parang it deteriorates us, parang ganon. Yung parang unti-unti na bumibigay yung katawan mo, unti-unti na namamaalam yung katawan mo, unti-unti na, yun, yung parang, basta yung parang unti-unti na naglalaho sa mundo, yun. Pero meron naman nakakasurvive pa rin, yun. Tapos, yun, lahat naman, so far, na pagtatrabaho ko, lahat naman sila yung mga nakasurvive pa, kahit paano. And then, meron naman na undergoing pa rin. Marami yung mga undergoing pa rin, kagaya ng mga chemo, ganyan. And yeah, madali yung trabaho kapag natukyan mo na. And ngayon ay napapadali na nga kasi nga, alam ko na yung mga ginagawa ko, alam ko na yung gagawin ko.
And then, ang dami ko rin nakikilala mga katrabaho, mga tao, maraming mga Pilipino, maraming iba't ibang lahi. Yung trabaho ko may Pilipino, may American, may African, may Indian, may mix-mix kami. Yun. Marami yung Pilipino, marami din yung American. Yun. And mababait naman sila so far, yung mga katrabaho ko na panggabi. Pero I heard yung mga day shift hindi daw mababait. But I don't know. Wala pa naman ako sa day shift. And wala na akong balak lumipat sa day shift. Gusto ko na yung panggabi kasi sanay na ako. Yun. Okay. And then, nakilala ko rin yung mga iba't ibang points of view ng mga tao. Meron nagsasabi, ang dami nagsasabi sa akin. Iba't iba yung mga pananaw nila sa buhay. Merong magsasabi sa akin na, okay, of course, kung ang kakausapin ko ay mga RN nurses, di ba? Sabihin nila, oh, mag-RN ka kasi maganda yun. Or, ano tawag doon? BSN ka, Bachelor of Science in Nursing. Wow, ang taas. <laughs> Yun, sabi ko, we'll see, we'll see. Hindi ko alam kung ano talagang gusto ko. Tapos meron naman nagsasabi na, mag-LVN ka. Ganto, ganyan, madali yan. Huwag ka nang magganto, huwag ka nang magganyan. Sabi naman ng isa, oh, CNN na lang. Ano? CNA na lang. Ito naman isa, oh, patient care tech na lang. Mas kontento na ako dito sa patient care tech. Wala na akong, anong tawag dito? Yung parang pangarap na makaahon. Wala na akong pangarap na tumaas pa. Ito na yung gusto ko sa buhay. Tama na ako dito. Sapat na ako dito. Yun. Ako naman, okay, we'll see. Just go to the flow na lang. Yun talaga yung ginagawa ko. Ayoko nang stressin yung buhay kasi life is too short para stressin mo yung buhay mo, di ba? Excuse me, so na may acid reflux ko. Life is too short para may stress ka. Yun na lang ginagawa ko. Para hindi ako may stress sa buhay. Papaka-stress ka sa buhay. Eh, in the end naman, magiging ganun din, di ba? So, huwag na lang stressin. Yun. And, yes, nung una, hindi maiwasan na inaatake ako ng pag-aalala, yung anxious ko, ganyan, anxious, worries, mga ganyan, hindi naman maiiwasan. Parang, kinakalma ko na lang ang sarili ko, sinasabi ko sa sarili ko na, sa simula lang yan, magiging maayos din ang lahat. Huwag mong paka-stressin yung sarili mo kasi lalo ka lang mahihirapan. Yun. And then, yeah, I will just continue to go to the flow na lang. Ganun na lang gagawin ko para hindi ako may stress sa buhay ko. Yun. Okay, yun lang. Papasok na ako. And day off ko ng weekend. Weekends. So, yes, I'm happy. So far, binigay nilang day off sa akin is 2 days lang. Good. Maybe next week, I'm gonna be working 4 days. Oh my God, 4 days times 12. Nakakapagod yun ah. Pero this week and last week ay 3 days lang. 3 days, 3 days, ganyan. Okay, bye!
It's 7 a.m. in the morning and I'm ready to go. This is the last week of my schedule for this week, and I will be back on Monday, Tuesday, and Wednesday. Me, I'm ready to go to sleep. I'm gonna go to sleep and eat first. Well, no, eat first before going to sleep. Or no, shower first and then eat and then sleep. Huh. Yeah. So this is what the 7 in the morning looks like. I'm going to go to my car.